Nandito na naman ako sa kailaliman ng mundo, mga Lods. Panoorin nyo ito dahil may malaking roundtable na corals. O diba, mayroon pang nakatira, malapad na pang-ihaw. Teka, palabasin natin para hindi tayo magmintis. Uy, ang bait mo naman, masunuring isda. Agay, tusok! Napakagaling, inihaw agad ang ulamin natin ngayong gabi, mga Lods. But wait, there's more! Dahil meron pa isang isda akong nakita. Kaya naman, second chamber na yan! Kaya ko pa namang pigilan ang aking paghinga ng mga isang oras, mga Lods. Joke yun! Lagot kang kambing ka, madadagdagan ang ulamin ko ngayon. Agay, tusok! Napakaganda ng buena mano natin. Meron ng pang-ihaw, meron pang pangsabaw, mga Lods. Kaya naman, ang sikat na shout out mula dito sa kailaliman ng mundo ay para sa'yo. Idol Mac Leo Miguel Sanchez from Pantukan, Davao de Oro. Eto pa, namangha naman ako at nagulat pa, mga Lods. Kasi naman, ang napakalaking blessing na aking pinakamimithi nasa harapan ko na pala. O diba? Nakikita nyo naman mga Lods, isang dambuhalang cuttlefish ito. Grabe, nakadapa lang sa buhangin mga Lods, nagpapanggap pang bato. Agay, tusok! Wala talagang kawala kahit pa ang dambuhala. Grabe, alam nyo ba mga Lods, napakasarap nito sa adobo sa gata. Pero kailangan patigasin mo muna sa freezer kahit mga tatlong araw para naman hindi ka mag-ulam ng kasing tigas ng balat ng tamaraw.
Yan, ini mga lods.
Eto pa, silipin na agad natin itong napakalaking bato sa ating harapan mga Lods. Kasi naman meron siyang kuweba sa tagiliran. Hala, napakalaking porcupine fish pa nga ang nagtatago. Tapos sa buntot ko lang siya pitikan mga Lods para naman ang kanyang bola hindi matamaan. Agay, tusok! Grabe, sinlaki ng singkong pako ang kanyang mga tinik mga Lods. O, diba? Nakikita nyo naman mga Lods, lumobo na siya parang bola. Pero huwag kayong mag-alala mga Lods dahil mas masarap ito pag nakatinik. Kaya naman, ang sikat na shout out mula dito sa kailaliman ng mundo ay para sa'yo. Idol Dudoy Singson and Family from Naic, Cavite. Eto pa, malaking bato uli ang aking nalubugan dito sa kailaliman ng mundo mga Lods. Kaya naman nakakatuwa ang ating spot ngayong gabi. Kasi naman, unlimited ang mga bato dito. O, diba? Nakikita nyo naman mga Lods, may nagtatago, libreng ulam sa kanyang kuweba. Agay, tusok! Grabe, ang pinakamasarap na lapu-lapu, paborito ng mga intsik pala ito. Mabuti na lang talaga, magaling tayo manilip. Kasi naman natakpan siya ng sea urchin, pero nakita pa rin natin.
Ay.